Good day everyone, welcome to Z Documentation, your trusted ally for your trucking franchise documents. Mm-hmm. Oh man, pare. Di ba? Ah, nagasgas tayo kani kagabi? O yun, kagabi. Ayan, ah, bago ko pa repaint, siguro, check ko muna dito sa Malakas kung kakayanin. Yung dito sa may Malakas Street na car wash. Check natin, men. Mm-hmm. O, di ba? Malalim yun, pare. Kagabi. O, di ba? Mm. Yan lang. O, di ba? Okay. O, sige. Sabi na kakayanin yun dito sa Malakas eh. Di ba? Mhm. Pasok, syong. Then, dito lang sa M J J J sa may Malakas. Ito yung tag nila, men. Yan. Yan. M J J J uh, Car Wash. Dito sa may Malakas. Dito sa Cabral din. Kuya din yung may-ari nito. Kuya din yung family nila, parang kami. Mm-hmm. Okay, problem solved. Mm-hmm. Alright. Oh, di ba? Sabi ko sa inyo eh, makukuha pa yun dito sa M J J J. Although, ah, uh, medyo wala pa rin yung dent, pero, ayan, di mo na makikita yung gasgas. Mm-hmm, di ba? Oh, di ba? Goods pa rin, chong, di ba? Kaysa ipapaint natin agad. Mm-hmm. Kasi pag pinapintura natin, medyo gaano katagal pa yun eh, di ba? Mm-hmm. Although, may kita medyo may dent, uh, pero hindi naman masyadong halata kung di mo tititigan. <laughs> Di ba? Alright.